Nga si Kiki. <laughs> Ano? Ah, ba't nandyan ka na naman? Ay, naiyak yung baby mo? Ha? Naiyak yung baby mo, Kiki. Oh, umakyat ka naman daan. Wow, nagpapalambing naman si Kiki. Ang galing naman ni Kiki. Iniwan ka ba? Ah, iniwan ka? Oh, iniwan yan. Ay, iniwan. Hmm. Iniwan. Bless kayo. Bless, bless. Wow. Galing ng Kiki ko. Wow, bait-bait. Ay, bait-bait ni Kiki. Oh, bless ha. Bless ka ha. Saan ang baby mo? Ha? Nasaan baby? Iniwan ang baby mo? Hindi mo pinadidi? Ha? Iniwan mo si... Iniwan mo ma baby mo? Ano, lakad na. Lakad. Oo. Oo, di ba? Matong ka na naman. Ang baby. Nasaan na si baby? Ang, wow, wow, lambing-lambing naman. Wow, lambing-lambing naman. Wow. <laughs> Galing ni Kiki talaga. Ang galing ni Kiki. Hi, hi, hi. Hi. Bait-bait. Bless. Bless na. Ayan, bless. Galing ah. Galing ah. Iniwan ka ah. Ah? Ma, pag umalis kami ha, bantayan mo yung bahay natin ha. Aki ha. Bantayan mo bahay natin. Ha, Kiki. Bantay ki, bantayan ng bahay. Ang lambing naman ni Kiki. Bantayan ng bahay. No, love, love. Love, love ka. Ha? Love, love yun eh. Kasi ang bait-bait. Ang bait-bait ni Kiki. Ha? Ang baby mo. Nasaan ang baby mo, Ki? Aki. Ang ganda naman ng patong mo dyan, ah. Sarap-sarap patong mo, ah. Ah. Nasaan ang baby? Ha? Saan ang baby mo? Alagaan mo baby mo, ha? Ha? Alagaan niya ni Kiki ang kanyang baby. Baby ni Kiki.